Pag-usapan naman po natin yung isa sa mga visa ng ating mga O F W dito sa South Korea. Yan po yung E nine visa or yung Non-Professional Worker Visa. Yung E nine visa po, usually wala po yung direct hiring or kaya wala din po yan agency. Lahat po sila dumadaan sa P O E A. So government to government po siya. Yan po yung E nine visa. Usually sila po yung mga nagtatrabaho sa manufacturing industry, farm and fishing industry, tsaka construction industry dito sa South Korea. Gaano nga ba katagal maaaring magstay ang isang E nine visa dito sa South Korea? Usually, ang unang kontrata po ng mga E nine visa ay three years. After three years, kapag nagustuhan sila ng kanilang mga employer, maaari silang i-extend ng another one year and ten months. Pero syempre, kung ayaw ng employer, hindi po sila maaaring ma-extend. So, ibig sabihin, sa, una, sa unang kontrata po ng isang E P S worker natin, meron po siyang four years and ten months. Kapag kunwari nagustuhan pa din siya ng kanyang employer, maaari po siyang i-apply for sincere worker. Yan po yung uuwi sila ng Pilipinas, mag-stay po doon ng one month or three months, ipaprocess po yung kanilang documents, hindi na po nila kailangan mag-aral ng Korean, babalik po sila dito sa South Korea sa same employer nila. So maaari po sila mag-stay doon ng another three years. At after three years, kung magustuhan ulit siya ng employer niya, maaari po siyang i-extend ng another one year and ten months. Pero syempre, choice po yun ng employer. Kung ayaw ng employer, wala pong magagawa si worker. So, yan po yung pangalawang kontrata niya, another four years and ten months. After po niyan, kinakailangan na po umuwi ng ating E nine visa kasi hindi na siya maaaring mag-stay pa dito sa South Korea. Pero ang E nine visa po, maaari po yan magpalit ng another visa. Ito po yung ilan sa mga visa na alam ko na maaaring ipalit ng isang E nine visa. Yan po yung F six visa. Halimbawa, nakapag-asawa sila ng Koreano dito sa South Korea. Or kaya naman, uh, yung E nine maaari po siyang sponsoran ng kanyang employer para magpalit ng E seven visa. Kapag naman kinakailangan niyang mag-stay pa dito ng matagal dahil sa kaso po niya or kaya dahil kailangan niya magpagaling, ang E nine maaari po niya magpalit ng G one visa. Kayo, ano po yung mga alam ninyo na visa na maaaring ipalit ng isang E nine visa? I-comment nyo naman po dun sa ibaba para alam po namin. Annyeong!